Lalay? Ha? Wala na. Wala nasa toilet pa. Wala ba sarado yan? Bilisan mo, ubos ang kandila.
Sabihan niyo ako ha. Pag
Yan na.
Happy birthday to you.
Kaya pala hindi ako, picture, picture. Kaya pala hindi ako pinapansin kanina. Kuya, na, buti na lang hindi ka nag-video. Baka naka-off na naman yung video mo. Diyos ko po. Mahal yan, mahal yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yee! Happy birthday, Ate Wilma! Happy, happy birthday!
Ano to, renta?
Yay!
Mahal yan.
Happy birthday, girl! Happy birthday!
Ay, alam ko na yung mga ano na to.
We wish you all the best!
Ito kanina ko pa hinahanap to eh.
<laughs>
Thank you. Wala akong makita. Hindi ka na tumingin. Diyos ko, ang ganda naman ng reyna.
Ayan ang aming pa-surprise kay Ate Wilma. Kasama ang kanyang mga mahal sa buhay.
Nalaglag na ang korona ng reyna.
<laughs>
Thank you.
Asan si Mila? Ito lang ang nakayanan.
Oo, ito lang ang kaya namin.
Pasensya ka, Sweet.
Pasensya na.
Ito lang ang kaya namin.
Kuya, naka-on ba yan? <laughs>
Pagpasen pagpasensyahan mo na ang aming nakayanan.
Nag, nag-video sila ni Ate Lita. Ang ganda-ganda sa may ang boyfriend pala. At kuya, asa na yung video? Wala, hindi pala naka...
Ayan. Yung sinasabing eh, ah, tropang expensive, no. Tropang expensive po kasi expensive with the love. Pero sa totoo lang, ang type namin yung mga ganitong food talaga.
Thank you, Lord, for this food. Thank you, Lord, for this day. Thank you, Lord, sa konting oras na lang pero andito kami lahat.
Yes.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, family.
Yes, amen.
Happy birthday, Ate Wilma!
Hindi ba sa linggo yan?
Hindi.
Part two pa sa linggo?
Oo, may party pa yan sa linggo.
Oo, part two yan.
Sayang wala si Ate Emily. Ate Emily, oh, sa atin to.
<laughs>
Ay, ito pala. Eh, binigay ni
Yes. Ayan.
birthday ni Wilma. Get, get out! Birthday ni Sex Bomb Wilma.
<laughs>
Hindi makita ang happy birthday.
Hindi makita happy birthday, girl.
Yan.
Wow, with sash pa talaga.
Dito na lang, wag na yung mukha ko. Thank you.
Ayan. O, para
Thank you.
Happy,
Uy,
walang extra.
happy birthday!
andyan yung dalawa. Sila ano? Thank you. Ayan, ka-birthday ko rin yan si Norm.
Ay, kinantahan niyo ba?
Oo, kanina
Busog na kami.
Kinantahan ka na?
pa. Yes.
Birthday ni Wilma. Get, get out!
Get out!
Sige, uwi na kami.
<laughs>
Busog na kami. Birthday nga ni Ate.
Oh, yes, yes.
Oh, thank you. Thank you, Lord.
Hindi ko masundot. Ay, ano?
Pang YouTube ko ito eh. Naka-live naman siya ito.
Welcome!
Asa na yung isang...
Kain na po!
Hello! Welcome sa amin!
Pasok, pasok! Pasok, pasok!
Welcome sa tropang, tropang good vibes.
Pasok, pasok!
<laughs>
Pasok, pasok!
Pasok, pasok.
Pasok, pasok! Pasok, pasok! Ito po ang entrance! Yan po ang entrance ticket!
Gusto niyo ng kamay?
Kung gusto magkamay, magkamay!
Arigato, arigato.
Feel free, feel free.
Ate Wilma, meron ka pang bisita! Bilis, pasok!
Tagay na, tagay na. Tagay na, tagay na.
Tagay na tagay na talaga.
Welcome po! Welcome po! Birthday to you!
Tagay.
Happy birthday to you!
Ayan, sinasalo.
Happy birthday!
Ayan, ang salubong.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday talaga.
Birthday to you!
Oy, mahal ang, oy, mahal ang renta namin dyan.
Pasok, pasok.
Doon!
Doon lang kami sa premiere.
Doon po sa taas!
Doon sa premiere, mas madaling ano.
Thank you, thank you.
Wow, ang dami namang food. Galing.
Sorry, ingay ng mga entertainment.
Ayan. Kung dati, laging si Ate Wilma ang nagpapakain sa amin.
So much, my Lord.
Sige lang, sige lang.
Ngayon pa sekreto din kaming naghanda.
Bisita muna, bisita muna.
<laughs> Salamat sa mga nag-prepare.
Ang sarap naman ng mga food.
Lalo si Alicia. Salamat.
Yes, kudos na.
Sa Ate Noel. Si Ate Yeng. Salamat sa cake.
Ba't na naging ate si Noel?
Thank you, thank you sa inyo guys.
Ba't na naging ate si Kuya? Walang ano. Walang
Salamat sa tropang good vibes.
Marami.
At syempre, salamat sa ating mga bisita. Thank you so much.
Yung kutsara, wala kang dala? Para saan? Kaya nga wala kang ano.
Lagay sa lahat.
Ano to? Ay, pa. Painom, di pa yan kumain.
Hindi kasi sabi ni Kuya, ikaw kumuha bago ilulong ako.
Gusto naman niyang malasing.
<laughs>
Sino pa nagtagay?
Asan si Kuya Manny?
Ako nga ang inutusan niya.
Oh, okay.
Sana all.
Sana all. Alam naman niya ang gusto ko, sabi niya siguro.
Ano ba yung ginagawa niyo kay Wilma? Pinaparusahan niyo lagi?
Alam mo, ganun talaga.
O, kapa, kapa.
Kahit pangit ang background, call yan.
Opo. Paupuin niyo, paupuin niyo. Paparur- parurusahan natin.
Lagi niyong pinarurusahan. Dapat may piring tayo dito. Wala tayong mga piring eh.
Paupuin, paupuin.
Opo, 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 opo.
Okay na. Opo. Mali.
<laughs>
Ang mga alalay na naman yan?
Ano ba naman yan?
Ang mga alalay.
Teka, salatin mo muna, salatin mo muna.
Nilalagay? Kayo. Teka, ayusin muna. Tao ba, tao ba to?
Hindi!
Hayop?
Hindi! Ayop!
Ano daw yan?
Kinakain yan, may balat.
Tao ba to?
Tao.
Oy, bubuksan. Oy, si Ate Emma.
Tumitigas yan, tumitigas.
Ah,
Oh, ayan na. Okay, one, two, three.
Two, three. Happy birthday, Ate Wilma! You can open that.
Open!
Happy birthday!
Open! Ay, tropa, dito!
Pagpasensyahan mo na ang aming nakayanan.
Akala ko na, akala ko yung body.
From Tropang Good Vibes.
Ano, ano?
From Tropang Good Vibes.
Ay, walang laman! Ano ba yan?
Yes!
Buto maluto na lang yung laman eh.
Wala. Ganyan.
Ibaba mo, ibaba mo!
Wala ka salamin. Ano ba to?
Ate, ano, ano ba to? Dahan-dahan lang kasi delikado.
Kuya, will you marry me? <laughs> Ha? Nasaan yan? Asan na ba yun?
Manipis lang kasi.
Diyos ko.
Tanggalin mo yung ano.
Oo, yan lang. Yan lang ang nakayanan namin eh.
Pasensya ka na, ate.
Pagpasensyahan mo na. Pasensya na.
Oo, kumikot.
Oh, do the honor, Lilibet.
Kumukuti-kuti na.
Ay, ano, Lori, do the honor.
Yung, yung mga, yung mga mem- messages nyo lang sa akin, okay na ako.
Suot mo kay ate. Kay ate Wilma.
Yung napaiyak nyo na ako.
No. Ate, no. Kasi manipis siya.
Ay, ba't ka kasi bibili-bili manipis?
Ate, ate, yan lang nakayanan namin.
<laughs>
Pasensya ka na, ha?
Nagreklamo ka eh. Okay, namomroblema kayo mapuputol.
Ano, iingatan mo yan. Hindi.
Wag mo na lang isuot, eh. Hindi mo nilagay yung resibo rito sa sampung libo?
Titigan mo na lang pag matutulog ka.
Ba't di mo nilagay? Diyos ko, pag wala ako salamin, hindi ko makita.
Tanggalin mo to, pampasira to eh.
Hindi, palaminate niya lang niya. Palaminate niya lang para hindi masira.
Tanggalin mo yan, pampasira yan eh.
Ba't hindi nyo nilagay ang sampung libong resibo?
Ate, kahit manipis to.
Yes.
Kala mo ninyo naman. Galing yan sa kanilang puso.
Alam, galing sa aming puso yan.
Ate, may refund dyan. Kunwari lang yan, may refund dyan mamaya.
Oy, lalo na kung hindi, lalo na kung hindi mga pordoy ang aming mga bulsa. Mas makapal sana yan.
O, di ba hindi mo makita ngayon kasi ang liit-liit.
<laughs> Yes.
Manipis lang siya pero hindi sa akin yan, Tel. Sa amin lahat yan.
Ay, hindi ba talang?
<laughs>
Ay, hindi na.
Yes, happy birthday, ate.
Sa amin lahat yan.
Thank you.
Happy birthday.
Hindi nyo pa kinalpalan ka pa lang para ako nagbayad ng kalahati.
Wow. Ate, next year. Next.
Para ako, hindi, para ako nagbayad ng kalahati.
Hindi. Next year may budget na kami. Yung malakadena ba yung pang ano?
Yung, yung magtawid.
Yung pang itatawid, ganun kakapal. Yung halos hindi mo siya maano.
Kasi napag-usapan namin, kasi medyo nagkakaedad na tayo. So, sana yung maiuuwi mo ba na ano, valuable.
Valuable.
Ah.
Although, manipis lang siya,
Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nagkaroon ng tunay.
Pag nagipit ka, pwede mo namang isanla.
pero <laughs>
Magpapaalam ka lang sa amin, ha? Sabi mo, oy, tropa na, isanla ko, pasensya na.
basta tubusin niya, basta tubusin niya.
Ah, may ambag ka ba, Kuya?
<laughs>
Wala ka naman yata ambag, Kuya. Hindi.
Sabay ganun.
Ate, tumutulo na! Ate, tumutulo!
Thank you for everything. Thank you for everything.
Thank you. Thank you, tropang good vibe.
Thank you.
Ayan.
Ito, pa-birthday ko sa kanya, oh.
Yes, thank you so much.
Sobrang appreciated ko naman lahat yung...
I-keep mo yan, ha? I-keep mo yan. Yung resibo, tsaka ko na ibibigay pag uh, isasanla mo, ha?
Next.
I know.
Nakatabi, nakatabi yung resibo.
Alam ko, Kuya Joe, mayaman ka, pero hindi ko ay...
Wow! Hindi mo tatanggihan. Huwag mo tanggihan.